Mga kauragon, nandito na naman tayo ngayon sa Cagsawa Ruins. Yan. Dami pa rin tao kahit maghapon na, maggagabi na. At nagpakita na ngayon si Mayon. Tingnan na. Yun, kita nyo yan. Ayan na uli siya ngayon. Kaninang hapon, mga alas tres, wala, wala. Totally natatakpan siya ng ng ulap. Ngayon, clear na. Yung peak, kitang-kita na. Diba? Ayun, halos nag-enjoy naman lahat ng aking mga kasama dito. At ito naman yung bantog na Cagsawa Ruins. Isa yan dito sa mga tourist spot sa Bicol. Kung pupunta ka sa Bicol, dapat hindi mo to papalagpasin. Siyempre yan, yang Mayon. World's ano yan, beauty. Tanyag yan sa buong mundo.
Dito ka dapat. Hindi katapat nung nung one nine subject.
Ang ganda pa rin mga kauragon. Walang kupas.
O kami muna.
So hanggang dito lang mga kauragon, and thank you.